Yan ang...
Hindi sir, ang sa akin lang sir, hindi yung hindi yung gano'n, yung dito lang sir about sa venue.
Yan kasi sir problema sa inyo. Wala kami leader dahil kinuha nyo. Ibalik nyo, sino kakausapin nyo? Kami lahat, volunteer lang kami! Mga sir, ang sinabi sa inyo, dapat non-partisan kayo. Pero ano nangyayari sa inyo, ang inalis nyo, simpatya nyo, tingnan nyo mga mukha nyo. Nakadiretso lang kasi bawal kayong magsalita. Ano mangyayari sa inyo? Ano mangyayari pag nagsalita kayo?
Sir, sir, may tanong po ako. May tanong ako, sir. Sagutin mo to, walang maingay.
Usap tayo sir, dito sir.
Di, di, dito po.
Hindi sir, ikaw pumunta dito.
Hindi kami pwede pumunta dyan.
May takot siya eh.
Baka dalhin nyo kami sa dahig.
May takot siya eh. May takot kayo eh.
Ang tanong lang pati, kuya, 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 sandali.
Oo, para marinig ng lahat.
Kuya, sandali. May tanong lang ako. Sir, kung sakali po ba na ngayong gabi na to hanggang sa mga susunod na araw, hindi kami aalis dito, i-disperse nyo ba kami?
Ah sir, ang sagot ko po dyan sir.
Ano po sagot niyo, sir?
Sir, meron po tayong Batas Pambansa eight eight zero.
Sir, wala nang batas!
Hindi nyo kasi na si tatay eh!
Gumagawa lang kayo ng dahilan para patahimikin kami! Hayaan niyo po kami! Ano, susugod na kayo? Walang ganyan na, sir. Bastusan yan eh.
Amin nyo lang kaya ito ng batas!